Oo. Yeah. Oh. oh mga tubig eh. Luoy kayo. <laughs> Sunod, pag nagtubig kayo, eh, way, na ino mo tubig before mo nilakaw. Wow. Dito. Wow. Na, way, tindahan rin niya. Magabi, uh, ma... Mom ko na-experience na, experience na last time naglakaw. Video na ko ha. Ang view, nindot kayo. Pero ah, tindahan rin. Ako, oh, Elmer. Ha? Ah? Sa Facebook nya Elmer Shocks asa ah, sorry Page ah? nya ya? Oh. Ano, eh? elmer Shox, no, galak, galak, ano, elmer, ano Elmer Shocks Ano Ano yung mo dito Open Ano lang? Elmer Elmer Nya, S H o x elmer Kasi, s h o x x h s h o x Elmer Shocks Network Ano kani asa Ano yun? Boss, ano mo oh O, boss nila ko ha? Yes Permission to post, aneh ya? Yeah. Oke, okay, amping mo ya.